<clears throat> Mapagpalang araw po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay magbubulay ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus at kukuha tayo ng mga nangyayari sa ating paligid. Pag-aluhin natin. Ano po? Para makita ninyo ang mga nangyayari. Pero bago tayo papalahot sa ating pagbubulay ng Ebanghelyo, may hawak po ako dito na poemen, ang Biblia ng mga pastor. Panginoon Diyos, aming Ama, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng Ebanghelyo sa pagkakataon na ito at ang aming political exercise sa aming panahon. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. May mga nanalo, may mga natalo. Yung iba natalo, milyon ang ginastos sa telebisyon. Yung iba naman, nanalo naman sila. So, kanya-kanya sila ng sinasabi. Kagaya nung isa. Akala niya kung tumutulong siya sa kanyang programa, akala niya sigurado mananalo na siya. Eh, natalo siya. Ngayon, nakita nila sa isang video na yung kanyang pagkamasungit. Sabi ng mga commentator sa Facebook, yung mga nagko-comment, plastic pala yan. Buti nga sa kanya hindi siya nanalo. Yan. Ah. Sa bagay, sinasabi nilang hindi nanalo na yun, na plastic. Eh, minsan nakapanood din ako ng programa nila ng live. Doon sa advance Christmas nila yun, taping. Pinagmumura niya yung mga kasama niyang staff. Doon pa lang, nadismaya na ako.
Ganito pala ito ka. Pag hindi niya gusto, nagmumura siya. At nagsasalita siya ng masakit laban sa kanyang mga kasamahan sa trabaho, samantalang hindi naman niya pwedeng patakbuhin ang kanyang T V program na mag-isa lang. Nandyan yung mga staff. Pero kung banatan niya yung mga staff, sabi ko kawawa naman. Kaya ako, kung ako tatanungin niyo, buti nga hindi siya nanalo. Ay, yung isa naman, na nanalo sa pagkasenador, kongresista siya, nangako siya na binanggit yung mga binibigay ng kongreso. Yung mga ayuda, akap, ay kung ano pa. Sabi niya, tatanggalin ko yan. Ngayon ang gagawin ko, sabi niya, yung kuryente. Yung two thousand na konsumo, two thousand below, malilibre sila. Gagawin pa lang. Yun ang kanyang plano, kanyang pinangako. Eh, nasa kongreso siya, hindi niya nga ginawa yun eh. O ano bang trabaho ng congressman? Gumagawa ng batas. Eh, di gumawa siya na siya ng batas na patungkol sa pagbaba ng yung two thousand. Eh, ngayon na sa senador, gusto niya, yun na naman. Yun nga sinasabi ko, nasa kongreso, wala nga siyang pinasang batas. Eh. <laughs> Kaya, kayong mga nauto niya. Okay, hintayin natin. Meron namang isang nanalo na dating nagbalik. Tatanggalin daw yung mga ibinibigay ng gobyerno, ayuda, ay, yakap, kung ano nang tawag dyan. Kasi itong mga before election, nagkaroon ng issue. Is about PhilHealth. Kinuha yung pera sa PhilHealth. <laughs> Di ko alam kung, pa, kung kat-, may katotohanan. At sabi, yun daw ang ginamit ng mga kongreso para may makatulong sa kanya nasasakupan. Yan, ayuda, ahik, akap, kung ano na. Medical assistance, yan. Tatanggalin daw yan, sabi ng isang nanalo, yung nagbalik ulit. Nasa kanila naman yan eh. Senador, kongresista, gumagawa ng batas. Eh di ayusin nila yung batas. Oh. Masisi nyo ba yung taong bayan na mahirap? Na <laughs> Itong mga senador, kongresista, malalaki ang sweldo niyan. Ang nagbigay sa kanilang trabaho, ang taong bayan. Ang nagpapasweldo sa kanila, ang taong bayan. Ang gusto ng taong bayan, gumawa sila ng batas na kapakipakinabang sa taong bayan. Eh, hindi eh. Aba, nakakaupo sila, namumulitika lang sila eh. Tingnan nyo ah. Bakit ang isang may sakit na mahirap, lumalapit siya sa kongresista, lumalapit sa mga mayor, lumalapit sa mga senador, sa probinsya, gobernador. Bakit sila lumalapit sa kanila? Mahirap nga sila eh. Bakit hindi sila magpanukalang batas na hanggang gumaling yung may sakit o hanggang mamatay siya? Kumpletong gamot. Mabuhay man siya, okay lang. Wala na siyang intindihin sa buhay. Mamatay siya. Eh, wala nga libreng libing eh. May naturingang mga ospital, pag-ihingi ka ng gamot, wala. Halimbawa, ang reseta ng doktor, pang tatlong buwan. Nakalagay, thirty days ha? Doktor na nagreseta, ang gagawin ng pharmacy ng ospital, bibigyan ka sampung piraso. Karanasan ko yan eh. Oh. Tama ba yon? Kasi yung rason naman nila para lahat mabigyan, totoo kaya yan? Oh? <laughs> Sabi nga ng iba, <laughs> dinojoklat nila yung gamot. Ako, meron ako nabalitaan eh. Ah. Doktor, magreseta siya, ang dami. Ang gagawin ng pasyente, bibili. Eh, walang makuha sa ospital eh. Tapos kukunin ng nurse lahat ng gamot. Kasi sa ospital, pag nakakumpine ka, yung nurse ang nagpapainom. Pag, uma- pag lumabas na yung pasyente, natural yung gamot na kanino? Na kay nurse. Si nurse ngayon, binebenta yung gamot sa mga butika. Yan. Ginaganyak ako no, na gano'n ang gagawin ko. Nakamausap ako ng nurse, ako ang bibili.
<laughs> Pero kung ang gamot manggagaling na sa ospital, nakawin man nila, bahala yung pharmacy. Managot. Siyempre, lumabas ka na sa ospital, magaling ka na. Alangan naman na habulin mo pa yung gamot, magaling ka na eh. At kung sana yung nurse, nang lumabas ka, naka-duty, nahawak niya yung gamot mo, ito po yung sobrang gamot, iuwi niyo. Hindi. Yan, ginagawang negosyo. Ngayon, may sakit yung tao, lalapit kay congressman, kay senador. Anong gagawin ni congressman at si, si senador? Kasi alam niyang mangyayari pag pinagdamutan mo ang tao. Sa susunod, delikado ka. Palibasa kasi yung nagpapanukala na tanggalin yung mga ganito ganyan, hindi siya tumatanggap ng <laughs> C D F. Sabi niya, daan daw ng korupsyon niya. Kaya, lalapit ka ba sa kanya? Hindi nga siya tumatanggap na C D F niya eh. Di wala siyang ipamumudmud. Sa isang banda maganda rin yun. Pero, paano naman yung iba na gustong tumulong? Oo, sabi nga nila, kongresista, senador, mambabatas kayo, ang trabaho nyo, gumawa ng batas. Tama yun. Pero kung may lalapit sa iyo, kung meron ka namang capacity para tumulong, hindi ka ba tutulong? Ngayon, naalisin mo yun. Paano pa? Yung taong may sakit. Ang daming ospital, walang gamot. Yung sabi ko nga sa'yo, sa inyo, ako ah, bibigyan ka sampung piraso. Sabi ko, ito, tatlumpu nakalagay dito. Eh, wala eh. Yan lang eh. So, anong ginagawa ko? Lahat ng ahensya ng gobyerno, pati yung mga television network, sinusugod ko. Gusto ko yung aking gamot makumpleto. At kung maaari, may sobra pa. Eh bakit? Eh kung naubos yun, tsaka ka maghanap na naman. Iba ang diskarte ko. Kung may nilapitan ako, halimbawa, limang ahensya ang nilapitan ko, binigyan ako lahat, eh di praise the Lord. Kasi maintenance ko na yan eh.
Kasi nga, yung ospital mismo, walang gamot. Naranasan ko yan. Sabi ng pharmacist, wala. Puro ganun ang aking nararamdaman. Taxpayer ako. For magbuhat ng twenty years old ako, nagtrabaho na ako. Nagbabayad ako ng tax. Minsan sumama din ang loob ko. Muntik pa akong umiyak sa mismong isang institusyon ng gobyerno. Alam niyo pa ano sagot sa akin? Ikaw muna bumili at saka mo na lang i-refund. Kaya nga ako lumalapit, wala akong pambili. Kasi kung meron akong pambili, hindi na ako pupunta rito. Bakit? Yung papunta mo lang pa lang at saka yung pauwi mo, hindi mo alam kung maaksidente ka sa daan. Dahil sa wala kang pera. Sabi ko, nung nagtatrabaho ko kako, bayad ako ng bayad ng tax sa gobyerno. Ngayon sasabihin mo sa akin, wala. Oh. Kung gusto niyo tanggalin yan, tambakan niyo ng gamot ang lahat ng ospital. Na sana walang pasyenteng magsasabi, walang gamot. Oh. Eh, hindi eh. Pag nakaupo na kayo, sesyon dito, sesyon doon. Alam niyo po ba pagka may sesyon sila? Juicy, juicy yan. Pera ng taong bayan, kinakain nila tanghalian. Kinakain nila. May ba sila? Budget. Taxpayer. Taxpayer. twenty years old pa lang ako. Nag-mag-employed ako sa uh, private. Hindi ako nagtrabaho sa gobyerno. Nagsimula na po ako magbayad ng buwis. Kaya nakakasama ng loob. Kailangan mo ang tulong ng gobyerno. Sasabihin niya, pasensya na, wala tayong gamot.
Ganyan ba? Eh kasi nga, namumulitika lang kayo. Senador, congressman. Gusto nyo hearing lang ng hearing. Siyempre, pagkasama ka sa hearing, pwede bang walang per diem yan? Pwede bang walang allowance yan? Libre na sa pagkain, may pera pa. Allowance, per diem. Tapos meron pa sweldo kada buwan. Ikatlong buwan, kung bahala na kayo. Pero anong ginawa nyo? Hanggang ngayon, ang taong bayan na mahirap, lapit ng lapit sa mga ahensya ng gobyerno para humingi ng tulong. Pero anong ginagawa ninyo? Namumulitika lang kayo. Kagaya ngayon. Yan, maupo na kayo sa July one. Sigurado, mamumulitika na kayo. Makaisang taon lang kayo. Mamumulitika na kayo sa susunod na eleksyon. Kung sino ang kakampihan ninyo sa susunod na tatakbo ng presidente. Eh kung saan ang may pera, aba! Eh di doon ka. May pera eh. Eh ngayon pa lang, kumikilos na. Kinakausap na. Ayon sa balita at saka social media, mga vloggers. Yan matitindi yung mga vloggers. Ang dali lang makakuha ng mga scoop. Kumikilos na. Pwede bang walang pera yan? Siyempre, meron. Meron ng pera. Meron pang pangako. Oh. Wala ka pang ginagawa. Hindi ka ba namumulitika ngayon? Katatapos lang eleksyon, gumagalaw na eh. Oh. Hindi ko po maintindihan bakit ganon kayong mga mambabatas. Bakit kaya <clears throat> hindi nyo tambakan ng gamot ang ospital? Para lahat na nakakonfine Hindi na sila bibili ng gamot. Kada oras merong iaabot yung nurse. Tay, nay, lolo, lola, ito na po yung gamot niyo. Injection. Hindi. Pupunta ka sa pharmacy, ay wala. Sabi ng pharmacist. Anong gagawin mo? Kailangan mo, lalabas ka. Eh nagkataon yung mga pharmacist sa labas. <laughs> Managas. May sakit na, lalo pang sinasaktan. Kung ang presyo ng gamot, piso lang. Pag lumabas ka, limang piso na yan. Eh kung merong gamot ng ospital, hindi. Kayong mga congressman, congresswoman, senador, senadora, imbis na gumawa kayo ng batas, tambakan nyo ng gamot ang mga hospital. Ang daming bakanting lote. Kinakamkam lang ng mga land grabber. Tayuan nyo kaya ng mga hospital yan. Ah, ang lalawak ng lupa sa Pilipinas. Pag yung land grabber nasa politika, sandali mailipat niya sa kanyang pangalan ng titulo ng lupa. Bakit kaya hindi kayo magpatayo ng maraming ospital, lalo na sa mga probinsya, tambakan nyo ng doktor, nurses. Lahat ng natatapos na doktor, huwag niyong palalabasin ng Pilipinas. Gumawa kayong batas, hindi ka pwedeng mag-abroad. Kailangan maglingkod ka muna ng tatlong taon. Ganon din ang doktor, nurse. Idalhin nyo sila doon. Nakikita ko po sa telebisyon. Walang ospital. May ospital nga. Wala namang nurse. Walang doktor. Minsan midwife meron. Midwife yun eh. Kawawa yung pasyente. Pero pag politika, ako nang bahala sa inyo. <laughs> Kayong bala? Nasaan? Kayong mga nakaupo dyan. Eh, pati pagtulong ng mga kongresista, ng mga ayu-ayuda, pinag-iinitan nyo pa. Eh, dapat manahimik na lang kayo. Kayong mga kritiko ng ayuda. Manahimik na lang kayo. Wala naman kayong ginagawa dyan eh. Sa totoo lang. Nandyan lang kayo, kapangyarihan. At ito. Siyempre, pag may kapangyarihan ka, hindi ka basta pwede magalaw. Ah. Pati yung dynasty, hindi nyo magawa-gawa eh. Hanggang ngayon, wala nang batas ng dynasty. Kaya yan, naglitawan. Mula sa senador, kongresista, hanggang sa party list. Dynasty. Gobernador, mayor, dynasty. Pero kung meron kayong ginawang batas na yan, para bang sila na lang ang matalino? Parang sila na lang ang matalino. Isang pamilya lang. Inutil din ang Comelec eh. Inutil. Si Garcia, inutil ka eh. Isipin mo, lahat ng tumatakbong party list, wala pa nagawa, inaprobahan mo. Saan ka nakakita? Kunwari para sa mahirap, pero mga bilyonaryo may hawak ng party list. Pag bilyonaryo, nananalo. Pag <laughs> hindi ka nakalinya sa bilyonaryo, wala, talo ka. Talo ka. <laughs> Yan ang nakikita ko sa nakaraang eleksyon. Kaya inutil si Garcia eh. Sa Comelec, inutil yan. Sige. Ako ah, for me, inutil ka. Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kung hindi ko man po nabuklat ang Biblia, nadala lang ako sa ano ko, sa akin nakikita ngayon, naririnig, napapanood, nababasa. Kaya yan po na po ang isinite ko, ano, tungkol sa mga pulitikos na wala namang ginagawa. Kasalanan nyo rin yan eh.
Kayo ang bumoto. Ako hindi ko binoboto yan. Yung walang, yung iba magnanakaw pa nga, binoboto. Diba? <laughs> Yung iba nga, mamamatay tao eh. Yung iba nga, ang daming asawa. May mga kaso. Isipin mo, mamumuno. Yung credential, kademonyuhan. Pero binoboto nyo. Kasalanan nyo na yan. Hindi ko kasalanan yan. Kayo ang bumoto. Sige po, ano? Salamat, Panginoon Diyos. Tulungan mo po ang aming bansa. Maawa ka po sa bansang Pilipinas, Panginoon Diyos. Kalusin mo na po ang mga kurap. Kung sino man ang mga kurap, tanging ikaw lang po nakakaalam, Panginoon Diyos. In the, in the name of mighty Jesus Christ, sawayin ang mga kurap. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Ano? Bye-bye. <laughs> Like and share and share. Share nyo po sa iba. Ha? Bye.